Nais ko lang po magpasalamat sa ating butihing mayor sa pagtulong, sa pagsuporta sa aming barangay. Hindi lang naman sa Barangay Santo Cristo nakakatulong si Mayor, which is in general, sa 76 barangays is equally divided naman yung pagtulong niya. At mula nung si Mayor Cristy ang umupo, ramdam ng mga taong bayan ang malaking pagbabago na natatamasa natin ngayon sa ating syudad.
Santo Cristo po kasi, nung kami po, dati, yung daan po namin talagang lubog po. Halos yung mga anak po namin, sinusundo namin hanggang baywang po yung tubig. So mula po nung umupo po si Mayor, nakita naman po namin yung pagbabago po talaga. Wala na pong lubog sa mga kalye at saka mga drainage na mga nag-flow po ng tubig. So malinis na po yung mga daan po talaga. Wala na po talagang baha na dadaanan ng mga bata. Thank you po, Mayor, sa lahat po ng tulong nyo sa amin dito sa Tarlac City.
Yung suporta naman kay Mayor is 100% yung suportang ano namin sa kanya na paganta-alalayan namin siya hanggang sa huling araw ng kanyang termino. Dahil siyempre, ang mayor natin is napakasipag at talagang hardworking. Masyado namang nakakahiya kung ikaw na ako bilang kapitan is uupo na lang basta-basta. So, in return, kung ano yung suportang binibigay ni Mayor sa amin, higit pa naming dodoblehin bilang suporta rin sa kanya bilang ina ng ating lungsod.